Hi!
Hi!
Welcome to the Mobile Legends.
Mobile Legends. Nami karon mag mag-teaching ko nila, mag-catechise ko nila about kuan Word of God.
Uy.
No man ni mga estudyante no. Na mga estudyante si kinsa man ni si Jamaica, si Angela, si si Cy, Cy, Cyrus ug si Paila-ila, kinsa ngalan mo?
Long live and pagkapao. Na nagtinagog ko hano?
Oh, si Carl.
My name is Sayo Siya Bam kawin na.
Mao ni mga estudyante ron guys ha. Okay. Sinaso mao to magsugod na mi karon. Oh, question and answer portion. Okay.
Samahan mo kami sa paggawa natin.
Mm, sige na. So, nagpray naman ta no. Okay, balik tas katong question and answer ha. Nagpray naman ta. Okay, sige na. Okay, mga bata.
Di makakita sa kang.
Na ako ipangutana ninyo karon. Kinsa may nakaapil ninyo og sadyaw? Oh, kamo, kamong tanan. So, di na ta mo sadyaw no kay nakaapil naman nimo tanan naka naka-experience naman di mo manadyaw.
Sino dito lang?
Okay, mga dancer man yung mga estudyante eh. Okay, sa diha nga nagsadyaw-sadyaw mo, unsa may inyong gibati? Nga diha naglukso-lukso mo, nag kuan-kuan mo diha.
Happy. Kapoy. Kapoy.
Okay, nakapoy, unsa pa?
Kapoy. Panakit. Excited.
Una naki kulbaan, unsa pa?
Kakulba. Kakulba. Nanakit ang lawas.
Una nakit aglawas. Unsa unsa may inyong gibati pa to no? Oh, unsa may inyong namatikdan ato sa inyong lawas gihapon?
Gikulbaan.
Oh, gikulbaan. Unsa pa?
Happy.
Og unsa ja tanan yung action action unsa ka to?
Kapoy.
Kapoy unsa pa? Napa unsa may inyong nama, namatikdan sa inyong lawas ato?
Paningkamot. Lihok. Lihok.
Okay, very good. Hinlihok ang tanang bahin sa atong lawas, di ba? Kay magsadyaw mo no. Ma- malihok jud tanan. Okay. Sa inyong hunahuna, ngano kahang milihok man ang inyong lawas? Nga unsa kahang gahuma nga ngano milihok man ang lawas? Unsa may naa ninyo?
Life and heart.
Oh, life and heart.
Kinabuhi.
Ha?
Kusog.
Unsa?
Kusog. Kusog.
Oh, naay kusog.
Kaluluwa.
Oh, kaluluwa, mga bright ng mga bata. Unsa pa? Unsa to?
Heart.
Naay heart, unsa pa?
Nay dughan.
No life, na ay life.
Nay kalag. Kalag dalawa.
Na ay kinabuhi di ay importante jud naa di kinabuhi ngano di ay ato no malihok no.
Kusog. Katol man ko.
So, mao man gilihok ang lawas kay naay kinabuhi. Diya ang patay mo mulihok pa di na.
Di.
Dili.
Na.
Ngano man?
Kay wala life.
Wa na kinabuhi.
Oh, ani kinabuhi. Uy, very good jud nila eh.
Jaag ilang life kay adto na sa langit.
Gikuha ng Lord ang kinabuhi.
Okay, very good. Unya kita kay naa man tay kinabuhi, mukatawa ta, maglakaw-lakaw, mag-istorya, magmarites. Unsa pa man?
Chinese.
Duwa.
Oh, magduwa no, mag-Chinese, magmarites ma sila. Magmarites sila. Pero kana rang good nga marites. Okay. Nakapangutana na ba mo sa inyong kaugalingon nga diin gikan ang kinabuhi?
Sa Ginoo.
Diyo.
O sa Ginoo.
Sa Diyos.
Nakapangutana na nimo ana. Nga diin gikan?
Mm, diin gikan?
Sa Ginoo.
Ginoo.
Mm, sa Ginoo. Okay. Atong basahon sa Biblia kung sa Ginoo ba gajud gikan ang kinabuhi. Ato nang makita sa Biblia or mabasa sa Genesis two, Kapitulo two, versikulo siyete.
Siyal.
Okay, ako na lang may mobasa ha. Unya mikuha paminaw. Unya mikuha ang Ginoong Hes, ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihuypan niya ang buho sa ilong sa tawo nga makapabuhing gininhawa ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. So, unsay gikuha sa Ginoo, mga bata?
Lapok.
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 O lapok o yuta. Giunsa man na niya?
Goypan.
Huypan kabirigod si nila oy. Og nakabaton og kinabuhi.
Kinabuhi. Dayon.
So klaro, mga bata, nga ang kinabuhi gikan sa Ginoo ug wa nay lain pa.
Kaluluwa.
Okay. Ang Ginoo mao'y naghatag sa tawo sa kinabuhi. Ang Ginoo mao'y tinubdan sa kinabuhi. So ngano man kaha nga gitagaan man sa Ginoo ang tawo kinabuhi? Ngano man kaha?
Kay magto nga
Kay pinangga man ta ni Lord.
Uy, pinangga ni Lord. Ka-very good si tungod sa dakong gugma sa Ginoo sa tawo. So gusto sa Ginoo nga maoy naay mosimba ni Jah dinhi sa yuta, maingon didto sa langit.
Kalangit.
Kitang mga tawo kinahanglan mosimba sa Ginoo. Mao nga gitagaan ta ni Jah og kinabuhi. So, gawas sa tawo.
Hayop.
Animals.
Animal.
O pagari ko na human.
Excited.
<laughs> Very good sa imo oy. Gawas sa tawo, naa ba mo'y na mahibaw-an nga gihatagan sa Ginoo og laing kinabuhi?
Animals.
Animal.
Okay, animals or mananap, hayop.
Mananap. Balang.
Okay. Unya, gawas sa ma- sa diha sa hayop or mananap, ang kinabuhi nga gihatag sa tawo lahi ra diay sa mga hayop.
Mananap.
Oo. Ang kinabuhi man gud sa tawo matawag nato og espesyal. Be, unsa man ang espesyal be?
Importante.
Importante?
Swerte.
Pilalamian.
Swerte.
Pilalamian.
Sa pagkaon pa, unsa man ang espesyal?
Pilalamian.
Pinalmian.
Oo, kinalamian. Unsa din ang dili espesyal?
Ang may lami.
Di wala may Tabang.
Uy, lami nga naman. Ang utabang, uy, wa
Tabang way lasa wa.
Para
wa ba tayong asino?
Way asin bisag asin.
Oh, mo din way lami. Oh, so unsa man ang naka-espesyal sa kinabuhi pod?
Way Magic Sarap.
Unsa kinabuhi? Unsa man unsa may naka-espesyal sa tawo ikumpara sa hayop?
Ay mabuhat na to sa Ay mabuhat na to sa itong gusto. Mabuhat na to sa itong gusto.
Okay, very good.
Makasimba ta.
Oh, makasimba ang tao.
Makalakaw-lakaw.
Ang tao na ay
Kinabuhi.
Kinabuhi.
kinabuhi na ay kahibaw, na ay knowledge ba, na ay katakos, makamao mo sadyaw, kamao mo kanta, kamao mo arte, no? Nga ana ang tao, kamao mo desisyon, kamao mo hunahuna og ka, kamao mo Oh, dance or
Kamamo dance.
Sadyaw.
sadyaw o kamao mo
Kanta.
Kanta.
kamao mo chat, no.
Oh.
Kamao mo Facebook Facebook mo, mo TikTok.
Oh.
Oh, mao jud na ang tao.
YouTube.
Lahi ra sa hayop, mga bata. So, mao na nga atong ampingan. Atong ampingan ug mahalon ang atong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Ingon nga ang atong lawas kabahin sa atong kinabuhi. Dili nato di ay abusahan uy. Mga bata, paminaw. Dili mag-drugs. Dili mo kaon og maayo, nga labi nang pagkaon nga dili sustansya. Dapat na ay bitamina oh, dili mo kaon ana kay makadaot sa lawas.
Junk food. Di pod mag-addict.
O di mag-adik. Ampingan nato atong kinabuhi, no. So karon mga bata, inyo nang nahibaw-an kung unsa ka bililhon ang kinabuhi, unsa ka importante di ay ang atong kinabuhi.
Kita ko ito.
Unsa man ninyo paggamit be? Kung ang inyong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nga matawag nato naay kapuslanan. Be, sa, kung sabay ta, unsa may atong buhaton?
Manglaba.
Magampo.
Sabay?
Manglaba.
Oh, magampo kuno si Ja sa lambay, maglaba, unsa pa?
Manghugas.
Mangdungag, manghugas.
Oh, magdungag, unsa pa?
Manilhig.
Manilhig. Unsa pa?
Magtuyot
Mag?
Mangahoy.
Oh, mangahoy, unsa pa? Unsa pa sa inyong bay? Kung na, matawag na tong kapuslanan, kanang very good.
Mag-cellphone. Mag-cellphone?
Mag very good. Mag-cellphone kuno siya, guys.
Jo.
Mga bata, mag-cellphone di mo. Okay, mag-cellphone, pwede ra man mag-cellphone, pero kana nang human na nagisugo sa mama, no, maminaw.
Kauman.
Ang importante, maminaw sa nanay, maminaw sa tambag, musugot-sugoon. Og dili maglaglaag. Hmm. Okay. Diha sa eskwelahan be. Unsa man?
Magtinaw ay magtinaw eskwela.
Eskwela.
Oh, magtinawag eskwela, maminaw sa maestra.
Di maglungas.
Oh, dili maglungas, di magsaba-saba, di maghugaw-hugaw sa school campus, di maghugaw-hugaw sa classroom, dili mangaway sa classmate.
Magbakbak. Joke lang. Di
Da,
Di pa taglabay.
mangbuli.
oh, dili mangbuli, di dili pud maminaw pud sa leksyon, no.
Mm, di pa tagaglabay.
Oh, di, oh, di magpatakag labay.
Balon-balon.
Okay, diha sa simbahan be. Unsa may inyong buhaton?
Manimba.
Oh,
Magampo.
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 magampo, unsa pa?
Muluhod.
Oh, muluhod kuno siya, moapil sa okay sa altar, mo apil sa choir ug kamao mo kanta, no.
Sa altar. Oh.
Unya motabang paglimpyo sa simbahan.
Di dili pataka og labay.
Oh, very good. Ug mag-decorate sa simbahan. So, sa diha sa silingan, unsa atong buhaton?
Mag-share.
Share og
Pagkaon.
Pagkaon.
oh, very good. Unsa pa? Dili imarites ang silingan.
Hatagan.
Dili oh, maginatagay dili nato marites ang silingan, no.
Maghinatagay.
Mm.
Mao ba?
Oh.
Oh, dili mo marites silingan.
Mag-make up.
O mag-make up ko no. Sus Maria sa nangabayot na nita ni.
Di.
<laughs> Okay.
Na si Carl bayot man na.
Pautangon ato ag silingan og ni Mamaylo, pero kana bang ma pautangon kanang pautangon nato nga ana pud ta ikapautang no.
Ay, tagay ka? May tagay ka?
Mm. Pahuwamon, tahay na manghuwam ninyo martilyo.
Lo.
O manghuwam si Kali ni Saysay og martilyo, pahuwam mo ni Musay.
Oh.
Oh, apil lansang.
Uy, apil lang sa ako very good sa adyo. Uy, hermigurda ka jud. So, mao to mga bata, ingana di ay ang paggamit sa atong kinabuhi di ay. Kasabot mo wa.
Sabot.
O ingana di ay, ingana na to paggamit sa kinabuhi.
Apil Bombay.
Nga gihatag sa Ginoo nato uh, nga matawag nato na ay kapuslanan. Magbuhat tag butang nga malipay ang Ginoo aron makadawat og daghang grasya sa inyong kinabuhi.
Magtinarong. Maadjong butang.
Mm. Mga good deeds ba kay ang kanang good deeds nga inyong mabuhat sa kalibutan mo deposit din na sa bangko sa langit. Mm. Naitay bangko sa langit ang mga mahimo natong mga maadyo diri sa kalibutan. Karon, okay. Karon. Karon. Unsa may atong i-chat sa Ginoo? Karon.
Good morning, God.
Di, unsa may atong i-chat sa Ginoo?
Um, pasalamat.
Very good. Magpasalamat sa Ginoo sa atong kinabuhi.
Gihatag nga grasya.
Salamat Lord, ana jud pag-chat.
Pagkaon ni gihatag mo.
Salamat Lord sa ahong
Gahom.
Salamat Lord sa ahong
Kinabuhi.
Kinabuhi.
Okay, very good. Salamat Lord sa atong kinabuhi. Okay, assignment.
Uy.
Ug mapuhon, make one or two sentences of thanksgiving. Kanang pasalamat ba? Magmensahe mo sa Lord. Magpasalamat. Mao na inyong assignment for tomorrow.
Ah, tala, tala.
Okay, that's all for this video. Bye!
Bye-bye!
Good luck, pal!
Bye.